Mas mahalin mo si Missy sa pag may anak na kayo. Ito kasi yung stage ng buhay ng kababaihan na magbabago lahat sa kanya. Mula sa katawan, sa hormones, sa lifestyle niya, sa buong pagkataon niya. Kapag ang isang babae ay nanganak, nandiyan na yung maaawa siya sa sarili niya. Titingin siya sa salamin at halos hindi na niya makilala yung refleksyon sa harapan niya. Malaking puson, maitim na batok, malaking braso, lawlaw na balat. At mula ng mga din siya, ang pagod niya. Bilang asawa, wag naman sana tayo maghanap ng iba pag si Mrs. ay nagbago na. Isipin mo yung hirap na pinagdaanan niya mula sa pag dadalang tao sa pagsilang at sa pag-aalaga. Huwag kang maging selfish. Ang ibang lalaki kasi tumitingin na sa iba dahil feeling nila hindi na maganda yung misis nila. Napaka-unfair naman nun, ba? Diba? Mahalin natin si misis ng masigit pa. Mas dapat ma-appreciate natin siya.